Para kanino kaya itong i-open namin na Rainbocorns Puppycorn? Natuwa lang talaga ako nung nakita ko to kaya ko binili. And first time namin mag-unbox ng ganitong toy. At ito nga ang Rainbocorns Puppycorn Scented Surprise. Sila nga din pala ang gumagawa ng mga Dino Smashers. Pero this time, i-check natin kung anong Puppycorn ba ang ating makukuha. Diba super cute ng egg na to? And meron talaga siyang unicorn horn tapos merong ears ng puppy.
Let's open it.
Ilang araw na din akong kinukulit ni Charlie na i-open na namin to. And mamaya malalaman nyo kung para kanino itong toy na to. And tara, buksan na natin. Kailangan muna natin tanggalin yung nakabalot na plastic para ma-open nga natin itong egg. May bukasan sa gilid kaso hindi siya nagdire-diretso. Kaya balatan na lang natin. And finally, ito na yung surprise na Puppycorn. And super cute nga ng ating nakuha. Kulay white, pink, and purple siya. And favorite color to nung kanilang pagbibigyan. Super cute din kasi meron pa palang wings. And kung makikita nyo, meron siyang heart sa dibdib. And meron din siyang surprise. Super cute nga nung design na nakuha natin. Next naman, i-open natin yung mga kasama niyang packet. So bale, itong unang na-open natin, ang laman niya ay stickers. And super cute ng mga nandito sa stickers. Nandito din yung ibang characters na pwede nating makuha sa iba pang Puppycorns. Meron nga din pala ditong paper. Nandyan yung mga steps na mga surprise na pwede nyong i-open. At nandito din yung name na nakuha nating Puppycorn. So bale, siya pala si Maki Mac. Next na packet, ito naman yung i-open natin. At pagbukas mo nga, ito yung laman niya. Super cute, merong banana split with cherry on top. Diba? Sana nasa totoong buhay ito, mukhang masarap. And ganito yung itsura niya. And napansin ko, ito pala ay same dun sa nasa kanyang dibdib. So bale, yun pala yun. Siguro kung ano yung nakadrawing sa kanilang heart, yun yung makukuha nyo na to. Meron pa nga palang isang plastic at tara, i-open na din natin. So bale, ito na yung last. Medyo nahirapan pa akong i-open to kaya kumuha na ako ng gunting. And parang alam ko na kung ano yung laman nito. At tama nga ang hula, ang laman ay slime. Super ganda din ng color ng slime. And hindi ako sure kung glow in the dark ba to. Gusto sanang laruin ng twins kaso sabi ko wag na kasi mamaya baka nasa carpet na to. Pinaamoy ko na lang sa kanila kasi ang sweet nung amoy. And yan nga lang pala yung mga kasama niya kasi empty na tong egg. Reusable naman to nalagay niya, pwede niyong i-close and open. At ito nga may sasabihin si Charlie.
It's so tiny. Tiny Puppycorn. Hi, Puppycorn.
By the way, pati nga pala itong sticker ay scented din. Kaya pinamoy ko din to sa twins. And lahat naman sila ang amoy nila is sweet. Pati yung toy na kasama, same din ang amoy. Muntik ko na kasing makalimutan na scented surprise nga pala tong mga to. And ito na nga yung ating mga nakuha. Happy naman ako sa mga nakuha namin kasi super cute. Parang pagpapipiliin naman ako sa lahat ng Puppycorns, ito yung pipiliin ko talaga.
This is white Tracy.
I love you, Tracy. I miss you. This is you. Bye, guys.
At ayan na nga, at para daw ito sa kanilang Tita Tracy. Sobrang hilig niya kasi sa unicorn. And soon, sana makarating na to sa Pilipinas. Madami-dami na din kaming naipon na toy para kay Tracy at Saika. Sa mga hindi nakakaalam, si Tracy ay kapatid ko, tapos si Saika naman ay aking pamangkin.
This one.
Para muna sa kapatid at pamangkin habang wala pa kaming baby girl.